Sa bidyong ito ay pupunta naman natin ang isa sa sikat na nature resort sa Laguna, ang Bato Spring Resort. Dahil sa malamig at malakristal nitong tubig na nagmumula pa sa bundok ng Mount Cristobal at Mount Banahaw. Matatagpuan ito sa San Pablo, Laguna at isa ito sa paboritong destinasyon ng mga gustong mag-relax sa isang preskong kapaligiran. Tara, samahan niyo ako at alamin natin kung bakit malamig at malakristal ang tubig dito.
Hello mga guys, andito na kami sa Bato Spring, San Pablo, Laguna.
Ilang oras din kami nagbiyahe. 2 oras ano, kalahati. So time check, 2:30. Sakto, sabi ko 2:30 in the afternoon. So ito lang namin makasama namin. So hindi namin alam kung anong cottage yung ano nila, binook nila. Yan, papunta na kami doon sa aming cottages sa may pavilion daw eh. So packet dito sa kabila. Wala, joke, tara! Ayan. So meron din dito tindahan, no? Ayan, no, tindahan, no? Oy, si Joke na dyan. Ayan, no? Oo, andyan. Dalawa kami. Ayan, tindahan. Ito yung men's room. Oh, malapit ang CR. Ay, sir. <laughs> Ayun, no? Ayan, no? Oo, wala sabi wag daw magdandan eh. Okay. Sir. Hey. Mukhang nakakarami naman. Ano, alak ba yan? <laughs> Sige lang. Oy. You know? Yes.
Always present.
Always present. Katabi ko lang to. Okay.
Sir, helmet.
Ayan, punta natin yung mga boys na nag-iihaw, oh. Ayan, oh. Ano iniihaw natin dyan?
Bangus, sir. Bangus, sir.
Bangos? Wow, sarap yan, no? Yun, no? Pang-ulam, tsaka pampulutan yan. Sakto.
Yan.
Ayan, dami yung alak na dala. Maubos niyo ba yun? <laughs>
Lakas ng uminom na itong mga to eh.
Grabe.
Ubos yan.
Alam mo nga. Ganda, oh.
Ang Bato Spring Resort ay isang sikat na nature spring resort at ito ay matatagpuan sa isang tahimik at mapayapang lokasyon sa bayan ng San Pablo, Laguna, na napapalibutan ng mga bundok at makakapal na kagubatan. Ang resort ay may ilang swimming pool at ang lahat ng tubig dito ay nagmumula sa natural na spring water o bukal na nagpapalamig at nakakapreskang tubig kahit na sa mainit na panahon. Iba-iba ang lalim ng mga pool na angkop para sa mga bata at sa mga matatanda.
Yan, ito. Dito lumipat kami ng cottage kasi mas maganda dito, may privacy. At makakagamit kami ng karaoke. Ayan, oh. Naglilipat na kami. Dito kami sa baba lang, oh. Pero maluwag siya, maluwag. Yan, aakyat tayo sa taas kasi dito yung tambayan. Tapos may kwarto sa taas. So, akyat tayo. Yun, oh. Ang ganda, oh.
Oh, yung doon walang tubig.
Oh.
Ay, oo, pwede doon. Pwede tayo mag-tent doon.
<laughs> Oo nga, no.
Tapos basagin natin, papasok.
Ayan, oh. Ang dami. So ilan yung makakatulog dito? Pang ilang tao daw to?
16, sir, 16.
16. 16. Dami, oh.
Eh, paano kung nahilik, Alabas.
Double deck, oh. May ano pa, oh. May veranda pa. Wow, ganda.
Okay na ako dito sa labas.
Ayan, oh. Sayang talaga, walang tubig yung malaking pool na yun, oh. Ayan, oh. Ganda, oh.
Dito ang may tent, oh.
Ayan, inventaryo.
Hello guys.
Ayan na, oh. May bedsheet siya, extra, ayan, oh.
At yung CR, malaking CR nila, oh. Diba? Oh. So, pwede na dito. Aircon siya, oh. Aircon, oh.
Ang Bato Spring Resort ay kilala sa pagiging budget-friendly na ginagawa itong isang sikat na weekend getaway para sa mga lokal at mga turista. Ang entrance fee nila dito ay 200 pesos pag day tour from 8 a.m. to 6 p.m. At 300 pesos naman pag overnight from 4 p.m. to 4 p.m. following day.
Ayan, dito tayo sa Bato Spring. Yan, oh. Yan, so mga gusto pumunta dito, magpaparegister muna dito sa opisina nila. Yan. May pwede ba makahingi ng brochure nyo or leaflets? Meron ba kayong extra? Yan. Thank you. Yan.
Maraming mga rooms, cottages at kubo ang pwedeng rentahan. Ang presyo ay depende sa laki mula sa 500 pesos ang pinakamura at 10,000 naman ang pinakamahal.
Cottage sila. Ito ang ganitong parang umbrella lang or small cottage, 500 pesos. Yan ang bayad. Yung presyo 800 yung ganitong cottage. Ano. Pwede na para sa isang pamilya. Ito 500 yung ganitong klase. So meron silang common na lutuan. Ano, mga gusto mag-barbecue, mag-ihaw, at hugasan, dishwashing area. At dito yung CR nila, common din. So malawak. Malawak tong lugar na to. At banda ron, meron din mga tent style. Yan, may malaki silang CR dito. Panlalaki at saka pambabae. Yan. So ito yung mga cottages. So yung ganitong presyo, ganitong ano is 500 din. Yan. 500. Yan. So malahi pa, hanggang doon pa. May mga cottages. Ito maganda oh, may bahay, maliit lang. May up and down. At meron din dito malalaking pavilion yun oh. Laki oh. At yung iba dito sa gilid, yan. So marami. Maraming cottages dito. Pero pagdating ng summer talaga, napupuno to. Ayan, grabe, di ba? Sa area na to, pwede maglagay ng tent. So may mga dalang tent, pwede sila maglagay dito. Same with here. Pati dito, pwede maglagay ng tent. Mga tent pitching.
So ito yung cottage 7 and 8, yan, no? Ganyan siya kakalaki. So ang capacity niya, good for 2. Kasi ito naman yung ano, yung cottage sa 6, 1 to 6 yan. Tapos Banawe. Banawe. Tapos ito yung good for 24 person, no? Sapphire. Laki, di ba? Good for 24 person yan. So, bali, ito yung cottages na from 1 hanggang 8. Doon hanggang 8. So, dito yun nakalagay. Ang aming tinutuluyan ay Peninsula 1. Good for 16 person.
Live naman.
I-arrange nyo nga dyan para nandun.
Ayun, merenta?
Tanong ako, tatanong ako. Oo.
Merenta pa rin. So, itong pool na to, hindi pa nakabukas. So, walang tubig siya kasi lilinisan pa daw bukas. So, every weekend siya binubuksan, Sabado at Linggo. So, ngayon, sarado siya dahil walang, hindi nilagyan ng tubig at lilinisan pa nga daw. So, yan siya. Oh. Yan. So, mapasok niya yung tubig. So, tatakpan yan para mag-overflow, pumasok dun sa loob yung tubig kapag gagamitin na. So, ngayon, hindi pa kasi nga, lilinisan pa daw nila. So, sayang, di namin maabutan kasi bukas Friday. Sa Friday pa lang, so Sabado pa nila bubuksan. So, sayang. Yun oh. Maluluto na oh. Talong ni Carla. At ang bangos. Yes, sarap. You know, wow, liempo. Sarap. Ayan, ayan, ayan.
So ayun guys, malapit na po birthday ni Daddy Bogs na ito, medyo may konting kasiyahan kami, ganito ganyan. Shoutout nga pala sa mga kablads ko dyan sa Mandaue, tapos sa mga ako ko dyan.
Yun, oh.
Next year na ako siguro papasyal sa inyo. Maraming salamat sa mga tinuro nyo sa akin.
Yun. Yes, thank you, thank you.
Hindi ko makakalimutan yon.
You know. Yan.
Sir,
Yan, oh. Shout out kanina, sir. Shout out.
kay Daddy Bogs.
Yan. Birthday. Birthday bukas ni Sir Tolitz. Ayan, oh. Celebrant, oh. Happy New Year tomorrow. <laughs> Tomorrow. Happy New Year, hindi happy birthday. Ayan, happy birthday. Oh. Baka may putukan mamaya, kaya ganun.
Yan, no? Sarap maligo! Malamig ba malamig, ma? Woo! Sarap! Yes! Andito kami ngayon sa Bato Spring! Sarap maligo! Lamig! Woo! Sa inyo, Parwan! Invite kami sa inyo company outing. Maraming salamat sa inyo. Woo! Lamig!
Bakit nga ba malamig ang tubig sa Bato Spring? Ang tubig sa Bato Springs Resort sa San Pablo, Laguna ay nanggagaling mula sa natural na bukal or spring na dumadaloy sa underground water mula sa mga bundok sa paligid, partikular na mula sa bundok ng Mount Cristobal at Mount Banahaw. Ano ba ang bukal? Ang bukal ay nilikha ng tubig ulan kung saan sumisipsip ito ng lupa at pumapasok sa ilalim ng isang napakalaking sistema ng mga kuweba sa ilalim ng lupa na nag-iimbak ng tubig at ito ay tinatawag na aquifer. At kapag puno na ang aquifer, ang tubig ay dumadaloy palabas sa mga natural na butas o bitak sa bato. At dahil din sa kawalan ng direktang sikat ng araw, nanatiling itong malamig habang dumadaloy sa mga ilog o sapa katulad sa Bato Spring Resort.
So, malinis talaga dito, hindi malumot. Kasi nga, pagdating ng hapon, ayun oh, naglilinis sila oh. Naglilinis yung mga tauhan ng ano, ng Bato Spring. Ano. So, makikita mo kanina yung sa lugar namin, talagang winawalisan yung mga dumi, lalo na yung mga nalaglag na dahon, nilinisan. Tapos, yung sa swimming pool, ito, mga to, sa gilid, iniskoba, winawalisan nila para hindi maging malumot at madulas. Para safe yung mga turistang pumunta dito at mga naliligo. Ano. Bumabaw na! Ayan o. Oh. Yes!
Ayan o, mababaw yung tubig kasi nga pinakawalan, tinanggal yung tubig doon. Ini-scuba yung ano, yung mga sahig, oh. Ini-scuba nila to, maigi. Kaya hindi madulas, walang lumot. Ayan, oh. Ganun pala yan every afternoon. Yan, oh. Linis. Doon sa taas, oh. Nililinis sila, yan, oh. Para walang lumot. Nililinis talaga nila, oh, ni-scuba, oh. Tapos nasa, ayun, oh. Ni-scuba. Okay, lilipat kami sa swimming pool. Kasi nililinisan na nga doon sa may falls, ano. Happy birthday to you! Yan, oh.
Half lang muna.
Yan.
Kalahati lang.
Kalahati lang, half-half lang. Half, half, half. Half, half lang. To you.
Birthday, Daddy Boss.
Saan tayo? Dito, ayan. Oh, yun tayo doon. Yan.
1, 1, 1. Ulit, ulit.
Ayan, no? Punta kami sa swimming pool at doon kami mag-swimming.
Birthday na ng boss namin.
Oo. Birthday ng boss namin.
Birthday ng boss namin.
Ay, ay.
Ha!
Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun na, oh.
Ah.
Ayun sila ka to.
Ah. Happy birthday to you!
Eh.
Susulo kayo ha. Pala kayo. Andiyan pala kayo ha. Hindi kayo nagsasabi ha. Kayo ha.
Dito naman yung swimming pool, oh. Ang ganda, di ba? Mayroon din silang falls. Yan. Dito, open 24 hours. Dito, open 24 hours. Doon daw sa kabila hanggang alas 10 lang. So, pero ano yun eh. Anong oras pa lang? Anong oras pa lang ngayon? 6 o'clock. Nililinisan na. Nakakaya naman maligo pa doon kasi nililinisan nila. Tsaka mababaw ng tubig. So, dito hanggang gabi to. Yan, oh. Hanggang 24 hours dito, pwede maligo. Yan, ang ganda, oh.
At sa tuwing umaga pala, naka-schedule linisin ang swimming pool na ito.
Oo. Escoba. Kaya malinis talaga eh, no?
Ang dami ang tagalinis, no?
Dami, kaya talaga malinis dito.
Ah, tara, cut! Sige, pipicture mo sila.
At para kaming bumalik sa aming pagkabata na nagtatampisaw sa malamig na tubig.
Yun o. Yun o. Flex! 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 Birthday boy! Birthday boy!
Okay, game. Shoutout po rin ni Pani, Kabasket Sir.
Yes! Thank you!
Sa mga followers ko yan, bukas maglalapag tayo.
Ano pangalan ng pala ano mo? Channel mo?
James Reyes, kuya.
Okay, shoutout sa'yo, sir. Thank you!
Sabay tayo. Malalasing.
Sabi ng mga ano, baliw kayo.
Ayan o, dempo. May paputok, may paputok.
1, 2, 3.
Yun o.
Ay, si Daddy gusto mong pre-meeting.
Oh, ayun, oh, yun o. Ayun o. Hello, hi, hi naman kayo kasi ano niya yan sa ano. Shout out, oh, yan o. Shout out.
Ulit-ulit na lang birthday yan. Para wala ka tapos ang birthday. Para makalasing eh.
Okay, shoutout sa mga taga Mandaue dyan.
Ay, Ayun, shout out.
Kamusta na kayo? Nandito ako, masaya pa rin ako. Shoutout sa Bohol.
Ayun ah.
Bohol.
Taga Bohol. Oh.
Shoutout nga pala sa magiging asawa ko dyan.
Ah, yee!
Pag-graduate mo, kukunin na kita.
Ay!
Guys, please follow the Moto Kalbs nga pala sa mga sa mga ka-vlogs ko dyan, sa mga geng-geng sa Mandaue, mga vlogs, tapos mga akro, paki ano na lang po, paki-follow Moto Kalbs.
Yan, very good. Oh. Yan, very good.
Ko, upaw na.
Yan. Shout out, oh, shout out, oh, shout out, oh. Oh. Shout out, shout out, shout out, oh. Sorry, what's up? Shout out, shout out. Shout out, oh, shout out, oh. Oh. Oh.
Ikot mo na bukas.
Okay, Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, nagpapasalamat kami. Kami binigyan ng pagkakataon na magsama-sama. Gabayan mo kami, Panginoon, sa aming pag-stay dito sa Bato Spring, Panginoon. Paspasan niyo po, Panginoon, ang pagkain na sa aming hapagkainan at bigay sa amin ng kalakasan sa aming katawan, Panginoon. Panginoon, na binabati namin ang maligayang kaarawan ng aming kasama na si College, Panginoon, na kasama niya ang ka-birthday niya si Duterte, si Presidente Duterte, Panginoon. Na bigyan pa siya ng maraming kaarawan at blessing sa kanyang buhay, Panginoon. Panginoon, na sa itong company outing ng Parwa, Panginoon, na nagpapasalamat kami at another year po sa Parwan. Bigyan po sila ng maraming blessing, Panginoon, at magkaroon pa ng development at progress ng kanilang company, Panginoon. Muli po, Panginoon, nagpapasalamat kami. Ito ang tanging namin sa pamamagitan ni Kristo, ang aming Panginoon. Amen.
The next day.
Ayan, no? Bibili kami ng cake ni Arnold po.
At dahil ngayong araw ang birthday ni Sir Tolitz, binila namin siya ng isang cake para may surprise namin sa kanya.
A few moments later.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Duterte! Duterte! Peace!